Simula po sa Huwebes ay mapapanood na sa inyong pambansang telebisyon at sa Congress TV ang Young Guns on the Move. Kung ano-ano ang tampok dito at paano ito mapapakinabangan ng publiko, alamin sa report ni Mela Lesmoras.
Young Guns on the Move!
Mayamang kultura ng mga Pilipino, magagandang pasyalan at masarap na kainan at mahalagang proyekto ng gobyerno sa bawat distrito. Ilan lamang yan sa mga ibibida ng mga kongresista sa pinakabagong TV program na Young Guns on the Move, hatid ng inyong pambansang telebisyon, katuwang ang Kamara. Tampok sa programa ang adventure sa labas ng batasang pambansa ng grupong tinatawag na Young Guns of the 19th Congress o ang bagong henerasyon ng mga kongresista sa Kamara.
We are not just showcasing yung kung anong nangyayari dito sa Kongreso, but we are going down to the grassroots. Kung merong serbisyo fair ang House of Representatives, we also have Young Guns on the Move. Basically, it's a lighter take on what we're really doing kasi hindi naman po pwedeng puro legislation lang. Pero ang kinaganda po nung ginagawa natin to na activity, hindi lang siya tourism-based, economy-based, and of course, we are showcasing the Philippines to the world.
Batid ng Young Guns na ngayon pa lang, maaaring may bumatikos dito, pero nanindigan silang may halaga at katuturan ang kanilang bagong palabas.
I think at this point, no, kahit naman ata anong gawin namin, kahit anong gawin ng kahit sino, lalo na pagdating sa pag-vlog or paggagawa ng mga videos, may magsasabi na may magsasabing epal, 'di ba? But will that stop us? No, because we are trying to do something good here, to showcase something good, and to show people kung anong meron sa mga iba't ibang lugar.
Sa isang pahayag, nagpaabot ng pagbati si House Speaker Martin Romualdez sa Young Guns at sa kanilang mahusay na performance sa Kamara.
I'd like to thank the Speaker and the leadership of the House for giving us a chance and the platform to show what we can do. Panoorin nyo, tangkilikin ang mga show ng Young Guns at more to come from the Young Guns.
I think it's going to be fun. You'll be able to learn a lot more about the congressman.
Mapapanood ang Young Guns on the Move tuwing Huwebes, 5:15 p.m. hanggang 6 o'clock p.m. sa PTV at Congress TV. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.